Oh. Bro, sila Pilimon bro, kumusta kaya?
Oh.
Huy.
Uy, uy.
May
Doon ka mo dire. Nagtao bro, uy.
Ay oras Pilimon?
Wala ba ya?
Kinsa man ni?
Kinsa man?
Sino ba to? Uy. Bro, si Alex man din eh.
Uy, si Alex sam ini katong man sa Uy, katong Si 150 man ini.
Putik kami. Kumusta ka, Alex?
Kumusta, kumusta bro?
Naam lagi mo dire.
Og yapon.
Ano si Alex di ay?
Kumusta mo dire?
Napa dyan si Rosmar?
Mo?
Naam lagi mo dire, Alex. Kumusta man? Siya kauban nimo?
Kuan si Inday.
Inday, katong imong ay katong sa una.
Oo.
Siya gyud ay no.
Oh, nato katong atong pamisitahan.
Katong atong giharanahan.
Kato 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 mao to.
Mao to.
Lagat.
<laughs> No. So, nandito si Alex no, yung kasamahan namin sa Migum Vines dati.
Ito yung
So, bumisita. Ano sa mo niabot?
Roll sa tag 150 no.
B.
Gabi eh.
Ay, ini buntag.
Huh? Nya okay ra mo dire, wala mo na bantayan nga kuan? Walang murag lahi dire. Kuan UFO, UFO, kita mo UFO?
Wala man pero wa man mi nakita pero nay namin mi nadungog na murag eroplano.
Eroplano?
Oh.
Tingog?
Tingog, tingog to.
Pero wa mo wala man kita kay eroplano ning lupad.
Wala po tingog ra pod.
Kay landingan lang binangat mo.
Uy. Di UFO namin nakitaan UFO ri ganina.
Amo na inyong gipangita.
Oh, UFO ba alien? Ikaw dong nakay nakitaan?
Wala lagi.
Wala. Hello go.
Wa po mi kakita pero na jud mi nadungog.
Ay, nadungog.
Sigurado sigurado ka lagi na dungog.
Oh, na jud nadungog door ra pod.
Unsa nga tingog murag eroplano ro sa bang
Murag eroplano na murag palupad bitaw na eroplano.
Uy. Kuha na UFO na.
Palanding siguro bro, palanding.
UFO yan. Doon kami kanina doon sa ibaba, may nakita kami lumilipad na UFO dito sa Himpapawid. Kaya sinundan namin, kaya nasaan ba si Pilimon? Wala ba si Pilimon dito?
Wala pa.
Bro, busy siguro to ano yun.
Nanibaw.
Nasaan si Pilimon?
Nanibaw lagi.
Busy si Diwata.
Nanibaw? Yung mga bitag niya?
Yung mga bitag niya.
May huli kaya yun si Pilimon ngayon? So wala si Pilimon dito, pero bro, i ano namin Lex, hanapin namin yung UFO lumilipad para maging ligtas tong lugar ni Pilimon.
Sige, sige. Sige, sige.
Lalo na't marami palang nagpupunta dito. Sige, sige.
Ta bro.
So para ano Lex, para Para malaman mo kung para iwasan mo talaga pag nakita mo, pwede kang sumama sa amin para makita mo yung UFO na yan.
Tata, sibog tayo sa unahan.
Sige, sige.
Dito lang tayo sa paligid.
Sige.
Sama ka?
Oo.
Sama ka? Tara.
Tara.
Hanapin natin yan, bro.
Tara, dito tayo doon bro.
Hanapin natin yan.
Dito tayo doon.
Kasamahin natin si 150.
Yung kasama namin dati sa Tagami Gumbay.
Pila
Bro, alam ko bro.
na bata, Alex?
Isa pa.
Isa pa?
Doon lang pala.
Di na.
Hindi na.
Ah, binuang. Ay, mahal ang bugas.
Mahal ang bugas.
<clears throat> Tag 20 naman lang daw.
20 ang 1/4.
Wala problema. Hindi naman yung problema, Alex, kasi si Madeline may tindahan naman yan. Di ba noon, pagsabi na saan kayo bibili ng bugas doon kay Madeline.
Hoy. Mangkiting. Lah. May lumilipad sa ano, bro? Naka-invisible siya.
Invisible bro.
Naka-invisible. Ayan oh.
Gabi mo na nakita ko bro.
Ha? Tingnan mo doon, Lex, oh. Ayun, Lex, oh. Yan oh.
Saan?
Yan oh. UFO no. Ayan, yan yung UFO.
Yun ang
Ayan pala yun.
Oh. Birahan mo nga, Mangkiting.
Yap.
Da. Ayan oh. Nawala no, nalusaw.
Wala ba eh?
Grabe. Yan yung ano, yung sobrang lakas talaga ng kamay ni Mangkiting. Binasbasan kasi yan ng kaibigan naming Ilin.
Oo, tatlo talaga yung nagawa to.
Yun ang narinig mo kanina na parang eroplano.
Oo.
Yun.
Pag nakakita ka ng ganyan, iwasan mo yan.
Oh, yan yun.
Delikado yan.
Delikado pala yan.
Oo.
Hindi namin nakita kanina eh.
Hindi mo nakita.
Hindi. Pero narinig namin.
Eh, iwasan mo talaga yan. May mga ano yan, may mga alien yan na bumababa dito sa lupa.
Doon sa baba.
Pagkadelikado pala.
Oo. Mangkiting, basbasan mo nga yung kanyang daliri, Mangkiting, para pag nakita siya ng alien, magiging siya na yung tagapagligtas ng bayan na ito.
Basta bro. Sige.
Ayan. Oh, ayan, Lex. Pag nakakita ka ng alien, Lex, ganuhin mo lang, Lex, oh. Oo, ganun lang.
Ganun lang, ganun.
Tirahin mo.
Tirahin mo lang.
Sige, sige, sige. Tatandaan ko yan.
Oh, ano naman, oh, magaling ka naman tumira talaga.
Magaling talaga yan bro.
Magaling.
Magaling yan.
Kahit madilim.
Kahit madilim, oh, tingnan mo yan, kahit madilim, magaling siya tumira. Kaya naka ano na siya, may isang liwat na siya.
Yung ano, luya ni ano, ni Pilimon ba, malaki na noon. No? Nagmukbang tayo ng karlang dito noon, wala ano pa to.
Ano, nung ano Lex ba, pizza 12 Lex, chinat ka na ba ni Sarge nun?
Hindi, pero alam na ng asawa ko, Madeline.
Alam na.
Oh, pero may trabaho.
Ano kasi kami nun, naligo kami ng dagat ba?
Oo nga, nakita namin sa Facebook. Hindi kami nakapunta kasi may trabaho naman ako.
Trabaho ah. Ano ba trabaho mo ngayon?
Oo, ngay.
Nag-dealer.
Dating helper pa rin ng sasakyan.
Helper.
May bakante ba doon, driver?
Nagbawas nga eh.
Ha? Yung ano, yung driver na ibangga.
Nagbawas.
Nagbawas ano ba, diarrhea?
Nagbawas ng palamunin.
<laughs>
Hindi kami nakapunta.
So, yun yung trabaho.
Kaya ngayon, bakante ah.
Linggo naman ngayon.
Oh, walang trabaho.
Buti nakapunta ka. So, ano nga kami, na taka kami bakit maraming tao. Si Pilimon lang naman at yung asawa niya yung nakatira dyan. Ano mo ba yun si Pilimon? Ano?
Stepfather.
Si father?
Stepfather ng asawa ko.
Ah, so papa yung tawag mo kay Pilimon.
Diwata.
Kuya, kuya.
Kuya, kuya.
Kuya.
Ano pa kasi si Pilimon?
Mabata pa rin eh.
Hindi pa masyadong matanda si Pilimon. Nasa, ha?
Parang kaedad ko lang, Pilimon.
35,
Mga 38.
size 8.
Ano?
38?
Kami na ko mga 34.
Si Pilimon kasi kapag tinatanong ano na, ilan na yung edad niya, <laughs> tumatawa lang. Parang, ano ba, tabihin mo Pilimon.
Ano na, mga 34 lang si Pilimon.
4? Ah, kaedad na pala kami.
34, 36, ana. Araw na.
Ganon? Bakit si Pilimon parang ano na yung tingnan siya? <laughs>
Oo, parang matanda na.
Yan ang tinatawag na hardworking.
Hindi, pero mabait yan si Pilimon.
Working.
Hardworking.
Hardworking. Masipag sa trabaho.
Wag mo dyan, ano, may, ano sila eh, nakalimutan ko.
Uy! Ang diwindi.
Kalimutan ko na.
May nakatira dyan. Tara na.
Sige, sige.
Hugis ano pala ito?
Bigla tayo.
Ito, Lex, iwasan nyo to kapag pumupunta kayo, di ba? Diyan yung daan.
Oo, oo.
Huwag kayong magpumatong dyan o sipain yan. Kasi pag sinipa mo yan, mapipila yung paa mo. Ano kasi yan? Simento, bato. Pag sinipa mo, pag ganon mo, sipa mo, masasaktan ka, kaya huwag mo sipain.
Oo.
Ha?
Kasi bato yun eh.
Bato yan eh.
Pero kapag ano, pero kung iihi ka, pwede dito.
Bato eh. O, pwede.
Mukhang matigas.
Pero, ano to, kapag umihi ka dito, lalaki yung ano mo.
Yung putay.
Oh.
Yung lang.
Yung ano mo. Kaya nga, kailangan mo umihi. <laughs>
No need na siguro.
Mangkiting.
Bro, ganito bro.
Nandito lang, bro. May alien sa, may UFO sa ibabaw, bro.
Ha?
May alien sa ibabaw.
Barilin mo. Gamitin mo yung kapangyarihan na binigay ni ano.
Naka-invisible siya. Naka-invisible yung UFO.
Paano natin yan matitirahan bro?
Naka-invisible yung... Basta natin mabuti. Lex, tingnan mo, Lex. Baka makita mo. Kasi bata-bata ka pa. Malino pa yung mata mo.
Doon banda.
Ito si Mang Kiting medyo...
Saan? Parang doon oh.
Na ano? May tingog ba?
Huwag na bro.
May tunog talaga?
May tunog bro.
Uy, bro, may alien si boss, bro.
Uy!
Ha?
Tirahin mo na! Yup. Tigkamay. Bro, baka masusunog tong ano bro, luya ni Pilimon.
Uy, bro, UFO!
Uy!
UFO!
Uy!
Lex! Lex ha? Bantay, Lex! Hala.
Dah, dito bro.
Uy! Hala. Ang laki niyan, bro.
Laki.
Nasa ibabaw ng bahay ni Pilimon.
Laki, oh my God.
Uy!
Anong gawin natin dyan?
Bro, ganito bro.
Uy, hala, hindi. Bro, hindi ninda yan, bro.
May matablay. Tigkamay. Tirahin natin bro.
Hala, ang lakas niyan.
Tirahin natin.
Sige, sige, sige.
Tirahin mo nga. Oh.
Ah, wala pa gitu.
Hala. Ang lakas ng UFO.
Patay. Paano yan bro?
Pagtulungan kaya natin yung tatlo.
Sige, sige, sige. Sige. Pagtulong natin. Apat tayo.
Sige.
Yup. Patay, wala bro.
Uy. Hala, teka lang, teka lang.
Kawawa itong Pilimon bro.
Hala. Nag-invisible siya, bro. Nawala.
Yung kubo ni Pilimon bro, may mga tao para dyan bro. Ang daming tao dyan.
Biglang lang nawala. Pero yung ano niya, parang nasa paligid lang talaga.
Ayun. Ay. Nandyan pa rin, nandyan pa rin.
Nandyan pa rin oh.
Naka-invisible lang.
May invisible.
Tara, lapitan natin apat. Apat tayong titira niyan.
Tara.
Dito, dito. Dito tayo, dito tayo. Ali. Ali, Lex. Tulungan natin, Lex. Ayun, oh.
Tara, tara, tara.
Sige, tirahan natin.
Ayan.
Yun, umuusok, umuusok.
Umusok bro, umusok bro.
Yun.
Lala.
Yun, bro, nalusaw na, bro.
Yun, yun.
Nawala siya.
Ah, nalusog bro. Nalanay. Yun mga kadol, nalanay.
Nalanay siya, nalanay.
Nalanay mga kadol. Oh, naging ano, naging parang sinusuyop ba?
Buti na lang nakita natin yun.
Yung UFO. Oh my God.
Yan. Bro, sobrang lakas nun. Hindi kaya pag isa lang.
Wala na. Hindi makaya bro.
Buti na lang apat tayo ngayon.
Parang tinadhana na nakita natin sa 150.
Lex, salamat Lex at nakatulong ka Lex. Yeah.
Yan ba yung tattoo na pinakita mo?
<laughs> Yung ibang babae.
Bro, ganito bro.
Ha?
Lagyan natin proteksyon yung kubo ni Pilimon.
Ha?
Sige, sige.
Tara, tara, balikan natin.
Di. Ano, dito tayo para ipaikot natin sa ano niya, sa buong paligid.
Dito lang tayo.
Sige.
Lagyan natin proteksyon. Bro,
Saan ba yung bahay?
You know, dito tayo.
yung
Pagtulungan natin. Diyan kayo makatutok sa kamera niyo. Sige. Sige bro.
Okay.
Oh, yan. Yan.
Tika muna na saan yung bahay.
Okay, maligid man dito bro. Okay.
Sige. Ayan, ayan, oh.
Anong gawin dito?
1, 2, 3.
Ayan. Ah, parang kuryente, oh. Oh.
Oh.
Ayan, oh, nakashield na siya, bro.
Okay na. Nakasilin.
Ligtas. Ligtas na sila dyan.
Ano natin? Kailangan natin mawala yung ano bro?
Oo. Ayan, okay na yan.
Ha?
Okay na yan. So, yung bahay ni Pilimon, ligtas na yan. Lex, kapag pumupunta kayo dito, Lex, huwag mong kalimutan yun. Birahan mo agad kapag may makita kang bad alien. Pero meron ding alien, Lex, na mabuti.
Sige, sige, sige.
Huwag mong birahan yun.
Oo.
Kakampi natin yun. Yung alien na parang predator, yun yung kalaban.
Sige, sige. Yun yung kalaban.
Ha?
Yung mabuti.
Yung mabuti, yung nakakaawa yung mukha. Yung parang nakumong ba?
Yung ano, yung mukha, yung kung kapahilang kay Kapilimon.
Oh.
Yung kamukha ni Pilimon?
Kamukha ni Pilimon, mabuti yan.
Ah.
So yung parang may buntot ba? May yung halimaw yung itsura, yun yung kalaban.
Oo. Yung kalaban.
Oo. So yung itong lugar na ito, ligtas na to.
Sige, sige.
Hindi na ito mapapasok ng kalabang alien. So tara, i-check natin yung bahay.
Tara, patuloy tayo.
Tara. So ito mga ka-explore.
So, tingnan natin yung kubo mga brother.
Nilagyan namin ng shield yung bahay ni Pilimon at yung buong bakuran.
Nilagyan ng protection yung kubo natin. Hindi po mapahamak sila dito kasi po lagi po kami pumupunta dito. Kasama yung mga kasin po natin.
So ano Lex, ligtas na kayo mag ano dito Lex.
Oo.
Sige. So ayun mga ka-explore, Lex, baka may nanonood sa yung mga ano diyan, mga ano natin doon sa Santo Tomas, batiin mo naman Lex.
Shoutout sa mga kasama ko dyan sa trabaho, no? Sa Rick AgriTrade, sa Rick Family. Shoutout sa inyo, no?
I-mention mo naman.
Ah, sa driver ko, Noel Villacurta. Shoutout sa iyo. Madami sila eh.
Oh, dami, sige.
O basta shoutout sa mga kasamahan ko.
Sige. So ayan mga ka-explore, no, si Alex yung kasama namin.
Shout out.
So masaya kami at nakita namin siya. So maraming salamat po sa panonood at hanggang dito na lang. So patuloy kami sa paghahanap sa mga bad alien.